Have a nice day, online buddies. Sasagutin ko lang yung isa sa mga katanungan ng ating mga subscriber dito sa isa nating episode, no? Ang problema dito is that nung pumunta siya sa college at naisipan niya uling bumalik matapos ang matagal-tagal na panahon na hindi siya nakapag-aral, nung nagre-request na siya ng TOR or Certificate of Grades ay wala na siyang makuha. Wala na siyang mahihita dun sa college na yon. Ang sabi niya rito is nagpa-evaluate naman siya pero talagang wala siyang ka-record-record. Siya nga pala, siya ay graduate or nakatapos ng first year college. Meaning to say, dapat may record siya dyan. Yan ang sasagutin natin ngayon. Alright, sa mga hindi pa nakapagsasubscribe at ngayon pa lang sa channel natin, please subscribe and click the bell button. All for you to be notified every time we have new videos. Okay, so let's go. Tuloy tayo.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Babasahin ko lang yung actual question niya, no? Sabi niya rito, itago natin siya sa pangalang G. Na sa ganun, maprotektahan natin yung identity niya. Hindi siya makilala ng school. Baka buweltahan siya nito, no? Sabi niya, tanong ko lang po sir, nakapagtapos po ako ng first year college. Alam niya sa sarili niya, nakapagtapos siya eh. Tapos, nag-stop siya. Makalipas ang ilang taon, napag-isipan niya na mag-aral ulit. Kaso, ito problema. Wala na yung mga documents ko nung first year college. Paano niyang nalamang wala talaga? Nagpa-evaluate siya, oh, sabi rito. Nagpa-evaluate ako sa admin office ng grades ko. Kaso wala po akong duplicate. Tsaka lahat po ng subject teacher ko dati hindi na nagtuturo doon. Siyempre, yung mga prof mo, yung mga instructor mo dati ay wala na siya kung matagal-tagal na yan. Parang ako din yan eh. Pagbalik ko dun sa college o sa alma mater ko, wala na yung mga favorite kong prof, mga favorite kong instructor, wala na doon. Yung ibang mga love na love kong instructor nandun pa. Pero ano, no, dito sa ating problema ay dapat nandun pa yung records niya, may duplicate siya. Bakit wala siyang duplicate dito? Sabi nga natin sa isa nating vlog ay dapat ay at least mga 50 years naka-stack yung documents or yung records ng estudyante sa paaralan para kapag naisipan niya mag-aral uli ay makapag-aaral siya, maibibigay nila yung records. Tuloy natin. Tanong ko lang po, mako-continue pa po ba yung sinimulan ko dati or start from the beginning po ako? Ito yung problema, no, ng ating mga subscribers, ng ating mga estudyante sa buong bansa, na kapag naipit o na-hold na yung documents nila sa college, hindi nila na-continue yung pag-aaral nila, is hindi na sila makapagta-transfer kasi kailangan yung dokumentong yon para sa next college or university nila. So sa ganitong paraan, kung wala talagang mahihita, wala kang mapapala dyan sa sinabi mong college or university, unang-una, sasabihin ko dun sa college and university na yon, siya namang nakapag-pa-evaluate ka na, Ay walang kwenta yung sistema nyo. Napakapangit ng sistema nyo dyan sa college na yan. Bakit ko nasabi? Eh kasi na-lost nyo yung document ng mag-aaral na gusto uling mag-aral. Ano gagawin nyo? Wala kayong maibibigay sa kanya. So walang silbi, walang kakwenta-kwenta yung sistema dyan. Palitan nyo yung sistema nyo dyan, ano? Hindi ko na babanggitin kung anong college yan. So balik tayo, Mr. G. Ang gagawin mo ganito. So wala silang may papakita sa'yo. Punta ka lang ngayon. Eto na. Sagutin ko na. Punta ka ngayon dun sa last senior high school attended mo or high school attended. Kuha ka ng, mag-request ka ng form 137. Yan, sigurado. Nandun pa yan. Hingi ka o mag-request ka ng form 137 sa kanila, copy of form 137. At i-declare mo nga lost yung form 138 mo o yung card mo. Punta ka sa law office, mga notary public, magpa-issue ka ng, o manghingi ka ng affidavit of lost na nawala na yung card mo nung high school. Okay, kailangan mo yung mga details ng paaralan na yun. Ha? Isulat mo yung school, isulat mo yung school ID ng school. So lahat ng mga details about dun sa high school na yun, nandun. Tatanungin ka kasi nung secretary ng abogado kung ano-ano yung mga information about your school, yung high school, ano. At kapag na-declare na yung affidavit of loss o nabigay na yung affidavit of loss sa'yo, punta ka, balik ka uli dun sa paaralan, sa high school, pakita mo yon na nawala na yung card mo. At bibigyan ka nila ng certificate, yung high school, bibigyan ka nila ng certificate na ikaw ay nakawala ng card at it is legal, no? Legal na, sa legal na pamamaraan ay bibigyan ka nila ng certificate. Okay, kasama yung form 137 mo. At yun, ayun na, makapag-aaral ka na. By the way, ang tawag nga pala sa card ay form 138. Ang tawag naman sa form 137 ngayon, bukod sa permanent record ito, tinawag natin dati itong permanent record, ang tawag na ngayon dito ay ano, SF10. Pero form 137 pa rin yung makukuha mo kasi yung itsura nung papel ay form 137. Sana nakatulong ako sa iyo, Mr. G, at sa iba nating mga subscribers, sana naabot ko kayo. Pasensya na kayo sa mga hindi ko nasasagot. Sobrang dami. Pinipilit kong isa-isa ay masagot ko ang inyong mga katanungan. Okay. Thank you very much. Always remember that everyone is a student in this giant classroom called life. Thank you.
Palagi ka Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Tunay ang pag-ibig kong ito.